Maligayang pagdating sa Isip na Ligaw Horror, kung saan ang bawat liham ay isinusulat sa dilim. Bago natin simulan ang misteryo, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at pindutin ang notification bell. Maraming salamat. Handa ka na ba? Magandang gabi sa inyo, Boss J, at kay Miss Kate na rin. At syempre, sa lahat ng mga kaisip na gising pa. Tawagin mo na lang akong Edgar. Hindi ko po tunay na pangalan. 39 at taga Nueva Ecija. Pero 8 taon na rin akong nagtatrabaho sa gitnang silangan bilang isang welder sa Qatar. Natuwa po ako nung madiscover ko ang channel niyo sa Spotify. Kaya naengganyo na rin ako mag-share ng sarili kong karanasan. Sana ma-feature mo to sa mga next episodes mo. Alam kong marami sa atin ang nangingibang bansa para lang maitaguyod ang pamilya. Pero sa totoo lang, may mga pasalubong kang di mo sinasadya. Mga bagay na di mo sinasadyang bitbitin pa uwi. At minsan, hindi lahat ng bumabalik sa Pilipinas ay bumabalik ng buo. Taong 2023, may malagim na aksidente sa planta namin sa Ras Laffan sa Qatar. Isa sa mga kasamahan ko, si Benji, ay nahulog habang nasa scaffolding. Wala pang 3 araw, ako naman ang tinamaan. Sa gitna ng welding job, may biglang sumabog na linya ng gas. Wala namang nasaktan na malubha. Pero mula noon, parang may sumama na sa akin. Hindi ko maipaliwanag. Madalas akong mawala ng ulirat. Nakakalimot ako ng oras. May mga pagkakataon ding ginigising ako ng mga kasama ko. Nakatayo lang daw ako sa harap ng pader. Hawak ang welding gun, pero nakapikit. Sabi nila, umiiyak daw ako habang nakangiti. Sinabihan ako ng foreman namin na magbakasyon muna. At kaya ako nagdesisyong bumalik sa Pilipinas.
Pero Boss J, bago ako lumipad pa uwi ng Pilipinas, may ginawa akong bagay na ngayon ko lang aaminin. Pinunit ko ang passport ko. Hindi ko alam kung anong pumasok sa utak ko, pero bago ako sumakay ng eroplano, sa mismong banyo ng Hamad International Airport, pinunit ko ang huling pahina ng passport ko. Yung parte na may exit stamp. Inilubog ko sa inodoro. Hinila ko ang flush. Pero habang nilulubog ko, parang may naririnig akong ungol sa likod ko.
Wala kang takas.
Pagka-uwi ko sa Nueva Ecija, parang wala namang kakaiba sa una. Masaya ang mga bata. Ang misis ko, kahit pagod, masigla ang mukha. Pero ilang gabi pa lang, nagsimula na ang mga kakaibang pangyayari. Ang anak kong si Ian, 5 taong gulang pa lang nun. Nagsimula nang mag-drawing. Wala namang bago. Palagi yung bahay, aso, araw, mga tao ang kanyang ginaguhit. Pero isang gabi, nilapitan ako ng asawa ko habang nakakunot ang noo.
Pa, bakit ganito yung drawing ni Ian?
Tinignan ko. Guhit ng isang lalaking itim ang katawan na parang usok. May mahabang braso, bakal ang kamay, at nakatahi ang bibig. At sa likod ng drawing, may nakasulat.
Sabi ni Papa, hindi siya nakauwi mag-isa.
Boss J, hanggang ngayon, iniikot-ikot ko pa rin sa isip ko kung saan talaga nagsimula to. Pero ngayong nandito na ako sa Pilipinas, ngayong gabi-gabi naririnig ko ang pagkiskis ng metal sa ilalim ng kama. Ngayong si Ian, bawat pagguhit ay lalong lumalala. Parang alam ko na. May umuwi ngang kasama ko.
Pagkatapos ng unang guhit ni Ian, hindi na kami nakatulog na maayos. Akala ng misis ko, baka trauma lang. Madalas daw kasing naririnig ni Ian na nagkakagulo sa phone ko habang nasa abroad ako. Lalo na nung mga panahong may aksidente sa planta. Pero nung pangatlong gabi, hindi lang guhit ang ginawa niya. Ginising ako ng asawa ko.
Edgar, bumangon ka! Ang anak mo!
Pumunta ako sa sala. Si Ian, nakaupo sa ilalim ng dining table. May hawak na pulang krayola. Sa dingding, iginuguhit niya ang parehong nilalang. Itim, mahaba ang braso, metal ang kamay. Pero ngayon, meron ng ikalawang figure. Mas maliit, mas payat, at may palatandaan ng suot ng uniform sa welding. Ako. Boss J, kahit sinong magulang, maguguluhan, di ba? Ian, ano yan?
Si Papa po. At yung kaibigan ni Papa. Ayaw niyang iwan si Papa.
Mula nun, nagsimula na ang mga kakaibang pangyayari sa bahay. Naandyan yung tumutunog ang grinder sa bodega kahit sira na. May amoy na sunog na bakal sa kwarto namin tuwing 3:00 ng madaling araw. At ang mga pinto, minsan bigla na lang bumubukas. Pero paloob, hindi palabas. Papasok. Isang gabi, umuwi ako galing sa bayan. Pagpasok ko sa bahay, nakita ko si Ian, nakatayo sa tabi ng altar, nakatingin sa kisame. Anak, anong tinitignan mo? Wala siyang sagot. Kaya tinignan ko rin ang kisame. Wala naman. Hanggang sa inangat ko ang litrato sa altar. Sa likod nito, may iginuhit si Ian gamit ang lapis. Pareho ng dati. Itim, mahaba at bakal ang kamay. Pero sa bibig nito, wala nang tahi.
Kinabukasan, dumalaw ang kapatid ng misis ko, si Kuya Elmo. Isa siyang mananambal sa kabilang barangay. Tahimik siyang tumingin kay Ian, tapos sa akin. May sumama sa'yo galing disyerto at hindi ito kaluluwa. Ito'y nilikha. Ha? Anong ibig mong sabihin? May nilalang na binubuhay sa galit, dugo at usok. Sa mga lugar na yon, may mga nangkukulam na di tulad ng sa atin. Hindi sila bumubulong. Humihingal sila habang lumilikha ng anino. Boss Jay, hindi ko pa alam noon kung anong dapat kong gawin. Pero alam ko, may mga mata sa likod ng liwanag ng ilaw at bawat patak ng pawis, amoy kalawang at paso, ay paalala na may hindi ako naiwan sa Qatar. Inaamin ko, hindi ako naging perpektong ama. Pero nang makita ko ang anak ko sa sulok ng kwarto, yakap ang sariling mga tuhod, hindi na takot ang naramdaman ko, kundi galit. Galit sa sarili, galit sa anino, at galit sa kung sino mang sumama sa akin pauwi. Noong isang gabi, habang kumakain kami, biglang nabasag ang baso sa kusina. Lahat kami napatingin. Wala ron si Ian. Tumayo ako at sinundan ang tunog hanggang sa marating ko ang bodega sa likod. Pagbukas ko, madilim. Pero sa liwanag ng flashlight, nakita ko si Ian. Nakatayo sa harap ng welding table. At sa ibabaw nito, may inilatag siyang papel na may guhit. Hindi na siya gumagamit ng krayola ngayon. Pako na. Ang ipinangguhit, gamit ang kalawang at itim na langis. Ian, bakit mo yan ginagawa?
Tinuruan niya po ako. Gusto lang niya ng katawan.
Sino?
Yung kasama mo.
Hindi ko na alam kung ano mararamdaman ko nun, Boss Jay. Yung anak ko, parang ginawang laruan ng kung sino mang nilalang. Yung paningin niya, malayo. Ang boses niya, parang hindi na kanya. Kinabukasan, pinatawag ko ulit si Kuya Elmo. Sinabihan ko siyang gawin na ang kailangan gawin.
Nag-umpisa siya ng pagtatasa. Isang ritual para alamin ang pinanggalingan ng sumpa. Gamit ang itlog, dahon ng sambong at uling, pinadaan niya sa katawan ni Ian. At sa mismong tapat ng pusod ng bata, pumutok ang itlog. Sa loob nito, may hibla ng welding wire, may langis, at isang itim na sinulid na nakatali sa balat ng itlog. Ito ang tali. Nabigkis ka niya sa ibang lugar. At ngayon, sinusubukan niyang pumasok sa mundong ito, sa katawan ng sarili mong anak. Biglang may kumalabog sa ilalim ng bahay. Pagbukas ko ng bintana, nakita ko ang lupa sa ilalim ng bahay. Parang may umaalon. Para bang may gumagapang sa ilalim. At sa ilalim ng liwanag ng buwan, may nakita akong maliit na bilog na paso ng welding. Mainit pa, kahit walang kuryente.
Tapos na ang pahinga.
Boss J, alam kong hindi totoo ang lahat ng kwento. Pero ito, hindi na lang kwento. Hindi na lang alaala. May nilalang na itinahi sa kaluluwa ko habang ako'y nasa disyerto. At ngayon, sinusubukan niyang ipanganak ulit dito sa anak ko. Dito na nagsimulang mawala ang hangin sa bahay. Literal, walang galaw, walang simoy. Parang nakakulong kami sa loob ng garapon. Kahit bukas ang bintana, mainit pa rin. Parang laging may humihinga sa batok ko. Kinagabihan, habang nililinis ko ang lumang cabinet sa kwarto, may nahulog mula sa likod ng drawer. May isang bagay na nahulog sa likod ng drawer. Yung passport ko. Boss J, tandang-tanda ko, pinunit ko yun. Pero ngayon, buo na. Pero ang kakaiba, mas makapal ang balat, amoy usok, at sa halip na selyo ang nasa loob, mga mata nakaguhit sa bawat pahina. At sa mismong likod ng cover, may sulat kamay.
Hindi lahat ng tumatawid ng dagat ay tao. Ang katawan mo'y bangka lamang. At ako ang pasahero.
Napaatras ako. Sumigaw si Ian mula sa kabilang kwarto.
Pa, gusto niyang lumabas.
Pagpasok ko, nakita ko siya. Nakaangat ang katawan. Parang hinihila sa ere. Parang may taling di namin nakikita. At binubunot ang kaluluwa niya palabas. Pinilit ko siyang yakapin, pero kumakapal ang usok sa paligid niya. At sa mismong kisame, nagkakabit ang mga aninong parang bakal na kamay. Hindi ko na alam kung anong gagawin. Sumigaw ako sa langit. Ano ba to? Sino ka ba? At sa mismong bibig ni Ian, lumabas ang boses. Pero hindi kanya.
Ako'y sinumpa sa ilalim ng init, ginapos sa bakal, sinilaban ng galit ng daigdig. Sa kanya ako kumapit, at ngayon, ipapanganak ako sa pamamagitan ng kanyang dugo.
Tumigil ang paligid. Si Ian napabagsak sa sahig. Tuyo ang pawis. Pero may paso sa likod ng liig niya. Welding mark. Kinabukasan, dinala ko siya sa simbahan. Hindi na albularyo ang sagot. Hindi na dasal lang, kundi pagharap sa pinagmulan. Bumalik ako sa airport. Wala akong visa. Wala akong return ticket. Bitbit ko lang ang passport. Yung buo pero sinumpa. Sinunog ko sa harap ng moske sa labas ng compound kung saan ako dati nagtatrabaho. At habang sinusunog ko, may sumigaw sa loob ng tenga ko.
Binaliwala mo ang daanan ko, pero may pinto pang natitira.
Boss Jay, simula nun, bumuti na ang lagay ni Ian. Hindi na siya nagdo-drawing. Hindi na rin siya umiiyak sa gabi. Pero sa isang linggo, magbubuntis na ulit ang misis ko. At minsan, kapag nakatalikod siya, naririnig kong umuungol siya habang nakangiti. Sa mga panaginip ko, hawak niya ang passport at buo ulit ito.
Sa huling bahagi ng kwento ko, gusto ko lang sanang sabihin hindi lahat ng naiwang sugat ay nasa balat. Minsan, nasa dugo. At minsan, nasa katawan ng anak mo. Makalipas ang 3 buwan, tumino ang lahat. Si Ian, masaya na ulit. Hindi na nagdodrawing ng anino. Hindi na rin umiiyak sa gabi. Pero napansin ng misis ko, tuwing gabi, hinihimas ni Ian ang likod ng leeg niya. Parang may hinihintay. Parang may gustong lumabas. Isang madaling araw, nagising ako dahil sa tunog ng kutsilyo sa kusina. Paglabas ko, nandun si Ian. May hawak na kutsilyo. Hindi siya naglalakad pero parang hinihila siya. At sa mata niya, wala nang Ian. Tumakbo ako. Hinawakan ko siya. Nabitawan niya ang kutsilyo at bigla siyang umiyak.
Papa, sabi niya last chance niya na daw to bago ako mawala.
Tinanong ko siya kung sino.
Yung kasama mong umuwi. Pero hindi na siya galit. Gusto lang niyang mabuhay.
Boss J, that same day, dinala ko si Ian sa simbahan. Pinasumpa ko sa pari at binigyan siya ng sakramento. At pagkatapos nun, hindi na siya muling humawak ng lapis. Hindi na nagdo-drawing. Pero alam kong hindi pa ito tapos. Kasi minsan, habang natutulog siya, nakangiti siya at gumagalaw ang mga daliri niya na parang nagwe-welding. Ngayon, tuwing tumitingin ako sa salamin, papaisip ako, sino ba talaga ang bumalik sa Pilipinas? Ako ba talaga o may piraso ng ibang nilalang na dumikit sa kaluluwa ko? At ngayon ay dahan-dahan ang tumutubo sa anak ko.
Boss J, maraming salamat sa boses mong bumubuhay sa kwento naming mga OFW. Lalo na't hindi lahat ng alaala sa abroad ay kayang ikwento ng buo. Hindi lahat ng pasalubong ay regalo. At sa lahat ng mga kaisip, kung sakaling may mapulot kayong bagay mula sa ibang bayan, siguraduhin niyong hindi kayo ang pasalubong pabalik. More power sa show nyo. God bless. Ako po si Edgar. Magandang gabi. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe na rin para sa mas marami pang kabaliwan at kababalagahang kwento dito sa
Isip na Ligaw Horror.
May nakakakilabot na kwento ka rin ba o karanasan na mahirap ipaliwanag? Ipadala sa amin sa isipnaligawhorror@gmail.com at baka ikaw na ang susunod na feature sa aming next episode.